Paano ba yung pagkawala niya, biglaan ba?
Opo, biglaan lang.
Biglaan. So, kung may mga hindi ka nasabi na gusto mong sabihin, ano yung kung nandyan siya. Alam ka naman.
Ano po, sobrang miss na miss ko na po siya.
Mm.
Sobrang hirap po nung nawala siya. Sobrang nagpapasalamat po ako kasi po, siya po yung tumayong tatay ko.
Mm. Kumusta yung naging pag-aaral mo?
Okey naman po. Eh, wala naman po akong bagsak ngayon.
Mm. Mm.
Balak ko nga po maghanap pa rin po ng mag-aalaga sana ako para po hindi makahinto.
Mm. Ano yung ah, kinukuha mo pala?
Agribusiness po. Second year na po ako pagpasok.
Mm. Ah. Okay. Pinagbubutihan mo na yung pag-aaral mo?
Opo. Wala, wala po akong bagsak kahit.
Mm.
Eh, ayoko nga rin po maghinto kasi po may posisyon po ako sa Basi.
Anong position?
Secretary po.
Ah, okay. Wait lang. Sa Basika? Saan siya?
Dito, sa Pinao.
Kaya nga po sabi po ni Daddy, baka daw po one hundred twenty-five percent nagkikita daw po kami ng kapatid ko.
Hindi niyo pa alam. Parehas pala kayo ng school.
Hmm.
Sabi nga po ni Daddy, sabi, tinatanong ko naman po kung anong pangalan, ayaw pa sabihin sa akin.
Magkaparehas na ng school.
Hmm. Baka nga nagkatagpo na kayo, nagka-cross na kayo ng dust.
Kaya po po.
Parang pelikula eh, no?
Talagang yung teleserye.
So wala ka talagang idea sino siya?
Wala po.
Walang... Wala talaga?
Wala po.
Ah, hindi ka nanonood ng vlog? Hindi din.
Na, ano po, mahilig po ako manood sa, ano, sa vlog. Kaso hindi ko lang po kilala kung sino.
Hmm. Alam mo na ba yung pangalan niya sa...
Hindi po.
Ah, okay. Sige.
Wala po akong alam.
Ah, ulit, ulit again, Kuya Son. Okay. So, mapunta na ako sa ano ko talaga, kung ano yung punta ko dito. Tinanong ko kasi, ah, kumbaga ano yung kahilingan ni mama mo at saka si ate mo, makilala ka. Handa ka na bang harapin sila?
Handa naman po, pero yung sasama po sa kanila, hindi.
Hmm.
Ayoko po.
Bakit?
Ay, syempre po, ano, lumaki po ako dito. Dito na po ako nasanay. Napamahal na po ako sa kanila.
Hmm.
Lalo na po dun sa dalawang matanda.
Hmm.
Si nanay na lang po meron ako.
Hmm.
Pero mapagbibigyan mo ako na makausap mo sila?
Okey lang naman po na makilala ko po sila.
Hmm. Komportable ka ba ngayon o iset natin?
I-set na lang po na set na lang po.
Hmm. Kung ngayon, hindi okay ngayon?
Kinakabahan pa po ako ngayon, eh.
Hmm. Okay. Ano ibang nasa isip mo ngayon?
Nagugulat po ako sa nangyayari.
Hmm. Gaano kahirap may baby?
Nung una po mahirap.
Hmm.
Ano, naghiwalay po kami is ma ano, magfa-five months po yung anak ko.
Hmm.
Isang taon na po kami may isang taon na po kaming hiwalay, mahigit.
Hmm. Ano bang nangyari? Ba't ka niya iniwan? Or ano bang dahilan bakit kayo nagkahiwalay?
Hmm, mahabang istorya po, ayoko na pong ikuwento.
Excited ka rin ba na ma-meet mo yung papa mo?
Na oo naman po.
Okay.
Hiwalay po sila ng nanay ko.
Nasaktan naman ako dun. Hindi ko kayang sagutin. Pero, oo, uh, na muna. Ano muna? Uh, sa ngayon, uh, hindi ko muna maipapaliwanag. Siguro ang magpaliwanag sa'yo, si Ate Karen na lang. Ang isipin mo ngayon, hindi ko talaga kaya ako yung magsabi KaTechRam na magpaliwanag sa kanya about sa papa niya. Gusto ko, pagka nandun na yung ate mo, tsaka si nanay. Sa ngayon, basta maging masaya ka na makikilala mo na yung nanay at ate mo. Okay? Gusto ko malaman ate Ashley, ano yung parang nararamdaman at parang umiikot sa isip mo ngayon?
Kinakabahan po ako talaga.
Kaba? Wala ba siyang excitement o saya?
Hmm, meron po. Kasi po makikilala ko na rin po sila sa loob ng magtu-twenty-two years old na po ako.
Uh, alam mo ba ako lumulundag nung ano, lumulundag ako sa saya nung sabi ni, may nagsabi na, nagsabi ka na daw na okay na, pwede na, pwede mo na silang i-meet.
Hmm.
Kaya masaya ako na ibin-, ibinalita sa kanila na mamamit mo na sila. Pwede pong ano, makwentuhan ko po kayo. Lagyan ko kayong mic.
Hmm.
Eh, hindi ko alam paano ko sisimulan la.
Hmm.
Dumating na ho yung panahon na mamimit na po ni Ate Ashley yung mga ano niya, yung kapatid, tsaka po yung nanay, yung tunay na nanay.
Mhm.
Nasabi na ho ba dun sa labas? O ngayon niyo lang po narinig?
Mm, eh, ano nung ano, nung nung sinabi sa kanya noon ng daddy niya.
Mm.
Mm. Eh. Hindi naman kukunin. Babawiin ba nila?
Malulungkot po ba kayo pagka kinuha po siya?
Eh, oo naman, limang araw lang napapanganak na mapunta sa amin.
Hmm. So, talagang anak na po talaga yung turing niyo sa kanya?
Oo, lalo na yung asawa ko, nung mamatay asawa ko isa pinangako ng mga anak ko na hindi na tatay, pumata pumanatag ka na at hindi namin pababayaan yung mag-ina.
Hmm.
Ano kung maginhawa naman magiging buhay niya, okey lang, pero masakit sa amin dahil kami nagpalaki sa kanya.
Hmm. Ano po bang masasabi niyo diyan sa anak niyo?
Hmm, hindi naman mabuti naman siyang bata, kaya lang kung minsan may katigasan ng ulo, pero hindi namin siya tin pinalaki namin siya ng ng maayos.
Hmm. Hmm.
Ah, hmm, hin hindi masama ang mga nakagawian niyang ugali ba.
Hmm.
Hmm. Kasi ang yung mister ko lalo na yung mister ko, yung mga anak ko mababait sa kanya, yung lalo na yung mga lalaki ko, tatlo yung lala dalawa yung lalaki ko anak.
Hmm.
Parang kapatid na nila talaga yun lalo na yung anak niya.
Hmm.
Hmm, nasa kanya yun kung gusto niya sumama at kung giginhawa siya dun, eh.
Pero kung kayo po yung tatanungin?
Ayoko.
Hmm.
Hmm, hmm, mm.
Sobra niyong ikakalungkot pagka po nawala siya?
Mm.
Hmm.
Kung, eh, kung may maitutulong naman sila ng higit sa tulong namin, eh, tulungan na lang nila, 'wag na lang nilang kunin sa'min.
Hmm. Hmm. Okey. Condolence Nay, kailan lang ho pala nawala yung asawa niyo?
Mm.
Na-stroke pala.
Yun nga, malalagot na yung hiningi ng naboses siya, eh, dumilat, eh, nasa ospital.
Ah.
Eh, 'ala siya, nagsalita, "Tatay," sabi, dumilat.
Ah. Ah.
Tapos namatay na.
Hmm.
Nasa kanya yun. Eh, ngayon kung may maitutulong naman sila dine, eh, kamukha niyan hmm, Patitigilin daw muna atang mag-aral kasi hindi ko kayang mag-alaga ng anak.
Yeah.
Mm, eh, gusto pa alagaan dito.
Mm.
Tatanaw-tanawin ko na lang, malikot, eh.
Oo. Baka nagmana po sa nanay pasaway din.
Hmm, hindi naman.
<chuckles> Pinapatawa ko lang po.
Hindi naman ano, hindi naman pasaway 'yan.
Oo.
Mm, namamalo kasi ako ng pasaway.
Mm. Tinatanong ko din po siya, sabi ko kung kukunin ko ba dun, sasama ka ba?
Mm.
Hindi daw po muna, hindi daw po kayo maiiwan. Hmm. Gusto mo ikaw yung mag-alaga ba sa kanila, ate? Hmm. Siya pala yung gustong mag-alaga po sa inyo.
Hmm. Ayun nga anak ng isa yung mahaba buhok, yun ka inaaya ng asawa sa Amerika, hindi ko maiwan ang inang ko.
Hmm.
Wala na si tatay tapos iiwanan ko pa si inang.
Oo.
Mm, eh, mahirap mo kami nagpalaki tapos, eh, biglang mawawala, mm.
Hmm.
At saka naalala ko yung pangako namin dun sa tatay niya.
Mm.
Na hindi namin sila pababayaang mag-ina.
Mm.
Hmm, eh, kahit kami mahirap lang, eh, nila kaya nga, eh, hindi namin sila pinababayaan.
Mm.
Kung minsan nga yan nakakagalit nga lang kasi kung minsan pasaway, eh, pero yung mga kagalit namin mahal namin siya, eh, kung hindi namin siya mahal, eh, ba't namin siya pagagalitan kahit mali ginagawa niya.
Mm. Mm.
Hmm, mahirap. Kaya sa akin, eh, ayoko. Ngayon kung giginhawa siya dun, eh <sniffs> Oo, kaya may maitutulong sila dito, tulungan na lang nila, hayaan nandito nakikita namin pati paglaki ng bata.
Mm. Yeah.
Tutal naman hindi na tinuturing na iba yung bata. Sasama ka ba? Sasama ka, eh, mahal ka naman namin. Alam mo naman yun. Kaya lang ako nagagalit na medyo masakit matigas ulo mo.
Mm.
Mm. Pero yun ikang, ah, kukunin ka nila, eh, hindi siguro. Eh, pwede pag ano makikita namin kung saan siya mapupunta gano'n. Kunwari taga roon siya, alam namin taga ano 'yan, eh, Lapnit.
Hmm.
Hmm. Sabi naman ng anak kong isa, kung kung giginhawa siya dun, eh, sige, eh, kaya lang ay mahirap yung malayo, malalayo.
Hmm.
Mga anak kong teacher. Ngayon masarap ang buhay niya dito. Naglalaba lang siya, hmm, ako nagluluto.
Hmm.
Tapos gagayak papunta eskuwela na ako na papakain ng anak niya. Kahit saan pumunta yung tita niya kasama.
Hmm, kaya kaya lang pagka isipin namin mahiwalay sa amin masakit.
Hmm.
Eh, kawawala pa lang ng tatay niya tapos, eh, siya aalis pa rin siya ba kawawa naman ako. Eh, siya lang ang naiwan sa amin ng tatay niya. Dito sa amin hindi siya tinuna hindi siya nawawalan ng bagong sapatos, ng damit, na na basta tinur talagang higit pa sa anak yung tinuturing namin sa kanya.
Hmm.
Mga anak ko hindi nakatikim na tuwing papasok may bagong damit. Sali-sali sila ang tatlo kong babae, siya puro bago.
Hmm.
Mm. Kami lang lagi ang ano niya. Tabi-tabi kami sa higaan, kaming tatlo.
Hmm.
Yung bata siya ha.
Hmm. Kasab katabi mo pala si nanay matulog? Hmm.
Nakapag na ako sa kanilang mag nakapag na yung bata, paano malikot.
Oo. Tanong ko lang Ate Lorraine, ba't tumutulo ng tumutulo ang luha mo diyan? Iba talaga pagka yung pagmamahal tunay ano?
Mhm. Mm.
Mahirap kumawala.
Malaki na yun, eh, pagka naglalagnat nagpapapangkop, eh.
Hmm. Nay, wag ka nang mag-isip, Nay. Promise, ibabalik ko siyang buong-buo dito.
Sasama niya anak niya.
Oo. Hindi ho mababawasan kahit hibla ng buhok. Pwera na lang po kung kinuha niya yung isa. Hmm.
Katunayan, pinagpagawa kami ng kwarto ng manugang ko, naka naka may aircon amin yung kwarto do'n, eh.
Ah. Eto yung number ko, i-text mo ko. 'Pag ready ka na bukas, i-text mo lang ako, okey? Naku, pero ibabalita ko na dun na nag-usap na tayo. Buhat nung nalaman mo na na adopted ka, para bang nag-iba ba yung pagtingin mo? Ano yung naramdaman mo nun? Gusto kong hmm.
Hmm, hindi naman po nag-iba yung tingin ko.
Mm.
Kasi nandun na po yun, eh, wala na rin po akong magagawa.
Hmm.
Limang taon po ako nung nalaman ko nung namatay po yung tita ko nun, yung una pong nag-alaga po sa'kin.
Mm.
Tinanggap ko na lang tinanggap ko na lang din po.
Mm.
Okey naman din po yung buhay ko dito nung nalaman ko rin po na adopted po ako.
Ah, okey walang nagbago, hindi kayo parang nailang, sa pakikitungo, sa ano.
Hindi. Hindi po.
Siyempre yung feeling na ano gano'n, hindi walang gano'n?
Wala.
Ah, okey.
Kasi ano eh, talagang pinaramdam sa'yo o inano naman ng nanay, ni nanay at ng tatay yung pagturing ng tunay na anak, di ba? Mm. Okay. So, paano? Bukas na lang. Mag-ready ka na.
Pwede naman po bukas kasi po sa Martes po may pasok po ako.
Mm, so, ihanda na natin bukas. Magandang hapon po. Surprise! <laughs> Sunday, kala nyo ha. May linakad kaming napakahalaga ngayong araw na to eh. Yung puso ko parang tumatalon eh. Lumulukso. Wala kami nabiling yelo eh. May mabibilin bang, may mabibili bang yelo dito? Ah! May, meron na pala! Oh. Pang merienda. Kuya Andrew. Tignan nyo na kaTechRam mo. Wala akong masabi. Oh, okay na tong ano. Yung step. Parang kalahati lang ng kamay pa ako ah. Hindi, mano man na lumampas naman. Ate Karen, bumati ka muna. Um, magandang tanghali po. Ah, hapon pala.
Hapon po. Ah, magandang hapon po mga kaTechRam.
Oh, meron na rin palang ano to eh. Wait lang Ate Karen. Oh, nagawa na rin pala to. Kuya, ay! Kuya Joshua! Akala ko matatapos mo to kagabi. Ano bang nangyari? Ah, si Kuya Egay palang gumawa. Ah, dito.
Dalawang patong na lang eh.
Ay, si nanay pala. Ano ba yun? Di man tayo nakapag-bless. Bless po, Nay. Kay nanay. Buti pala, Kuya Ryan, hindi dito yung hagdan. Ba't to sa likod? Hmm, okay. Ay, Ate Karen. Ate Karen. <laughs> Ah, siguro sabay-sabay na lahat ng mga surprises. Bukas. Ay, ano ba yan? Ano nandila ako talaga.
Parang ang lalim naman ang iniisip mo.
Hindi po.
Okay ka lang ba?
Opo. Hindi ko ti inaano ko yung oras, magsisimba po kasi ako.
Ay, anong oras ka sisimba?
Five pa naman po.
Five. Buti nandito si Kuya Egay, oh.
Pero pupunta ako ako dito Linggo eh.
Yeah.